Nag-iisa ako, mga kasamahan ko bumababa. <laughs> Ayan yung mga pagkain namin. May biko. <laughs> Ayan biko guys. May spaghetti. May may graham. Ayan, kumain na sila. Tapos nagsipaglayas na. May graham. Ayan eh. May leche flan. Ayan, may kanin, may ulam doon. Ayan. <laughs> Guys. Andito lang ako sa bahay, hindi ako, di kasi ko mahilig lumabas pag ano, yung magpuputok-putok. Mm. Ayan. <laughs> Ayan. Diyan lang, diyan lang kayo, huwag kayo umalis. Happy, happy, happy New Year everyone. Happy New Year sa aking mga kalangga, mga kalalabs. Maligayang bagong taon. Andito na tayo sa ano, nagkainan na. Pagkatapos kumain, nagsipaglayas na. Nasa labas, nagpaputok guys. So, nag-isa si Nanay Gaga dito. <laughs> Ayan yung aking palihi. Ayan. Tapos yung isa kong palihi doon, pinalitan ko, pinagong. Mm. Cook na lang ako. Wala tayong barkada muna ngayon kasi nga New Year eh. <laughs> Welcome guys sa ating two thousand twenty-five. Welcome, welcome mga kalangga, mga kalalabs. Ako lang isa. <laughs> Kasi yung mga samahan ko lahat nasa labas, nagpaputok. Ayaw ko na may putok. Hindi ako mahilig. Kaya dito lang ako sa bahay. Ito yung bagong taon ko. <laughs> Welcome everyone! Ating mga bagong taon. Thank you so much sa inyo lahat, sa aking mga ka, sa aking YouTube channel, Ghaga Vlogs, aking mga palo, mga subscriber dyan, sa ating mga viewers, sa ating tagapalipad. Thank you so much everyone. Ayan bahay ko guys. <laughs> Sa takot ng mga alaga ko, nandito sila.
Sa itaas. Ayan oh. Hmm. Si Jeannie, si Milo. Milo! <laughs> Wawa naman aking Milo. Takot na takot. Higa ka doon. Doon si Jeannie sa itaas oh, sa upuan. Welcome guys. Welcome everyone sa bagong taon. Thank you so much. Nanalangin ako na sana itong bagong taon magbabagong buhay tayo. Mawala na sa atin yung kamalas-malasan, lahat-lahat. Yan guys. Ingay-ingay naman noong tambutso na motor na yan. Abutin ko lamang siya ng mga five ano, minutes. Happy, happy New Year sa twelve midnight. Bukas pizza uno na guys. Welcome, welcome sa New Year twenty twenty-five. Darating pa tayo. Pasalamat na lang tayo sa Panginoon nga andito tayo sa mga oras na ito. Wala. Wala tayong kasama sa bahay. Kaya tayo na lang muna. Sige, paputok pa kayo. Mamaya-maya, matutulog na rin ako guys. Hindi kasi ko mahilig maglabas-labas pag uh, New Year. Sa loob lang ako ng bahay. Pero mga kabataan, nasa labas. Bumili pa ng paputok. <laughs> Welcome, welcome everyone.
Daming ano pagkain. Ganito lang tayo. Sa akin naman, hindi ko na kailangan yung ano, maraming pagkain. Kaya ahin sa lamesa kasi una sa lahat, magkakasira-sira lang. Kaya ito na, wala namang ano, lahat, lahat naman kahit papaano may mga handa-handa. Kaya tulad ngayon, <laughs> naglalayasan, iniwanan na ako. <laughs> Welcome everyone sa ating ano. May babalik din yung pagkatapos ng putok sa labas. Mm. Ganito pala tayo guys pagka medyo makaedad na. <laughs> Numinipis na yung buhok. Nawala na yung beauty. Happy, happy, happy New Year! Bye-bye! Ingat kayo palagi. God bless sa lahat. Ingat kayo sa ating ano, New Year. Happy, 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 happy New Year. Bye-bye sa lahat. Ingat kayo palagi. God bless at maligayang bagong taon, mga kalalabs. Love you. Love you everyone. Bye-bye. Bye-bye.